Ang pananakot na palusot nila, magsasara daw ang mga M S M E dahil sa two hundred peso wage hike ng T U C P Party-list? Ang katotohanan, ginagamit lang ng malalaking negosyo ang maliliit na negosyo bilang panangga para protektahan ang kanilang garapalang kita. Dagdag pa, may tax breaks at incentives ang mga M S M E sa ilalim ng CREATE Law at exemption sa ilalim ng Barangay Micro-Business Enterprises o BAMBE Law. Ang ebidensya, ayon sa datos ng IBON Foundation na nakabase sa Philippine Statistics Authority, ang dalawang daang wage hike ay nagmumula lamang sa nine percent hanggang fifteen percent na kita ng micro, small, medium at malalaking negosyo. Maliwanag na hindi ito pasanin, kundi patas na bahagi ng kita para sa manggagawa. At kung may maliliit na negosyong tunay na nahihirapan, may tulong mula sa gobyerno. Basahin ang pananaliksik ng IBON Foundation na pinamagatang Employers Can Afford a two hundred peso Wage Hike.